Baba.
Oh my God. Napasabak ang mga ka-vloggers.
Dali, sorry, sorry.
Ayan, ito.
Ay, may harang. Uy.
Dito na to.
Ay, ito na. Ayun na.
Ano?
Ito na yun.
Ayun na. Ayun na.
Ate!
Punta kaming Maramo River.
Nakabook po kayo, ma'am?
Hindi po.
Ilan po kayo, ma'am?
Yung tour guide galing ng Pampanga eh.
Ang galing. Pinapunta mo pa ng Pampanga.
Bulacan ka tapos pag Pampanga tour guide mo, galing ah.
Ikaw, dire-diretso.
Gusto mo mag-charge, ma'am?
Meron. Kaya lang malapit.
Kaso malapit na tayo. Yeah, pagbibigyan kita, tulak na lang natin mamaya.
Bababa.
Aray ko po ba?
In 200 meters, turn right at private access.
Wow,
Ate, hindi na kita kailangan.
Tapos na.
Tatarik na. May gulay.
Pangiting lugar.
Yan, siningit mo pa yung sa'yo, kuya. Paano kami dadaan?
May sinampay, my goodness. Oh, kasagingan.
Para naman tayo unggoy dito sa kasagingan.
Maghahanap ako ng saging, guys. Magtataga, ano pala? Ang tawag nito? Ayun, oh, may saging, hindi pa yan ready yata, hindi pa hinog.
Sobrang init. Oh, namatay na yung mga saging. Ako nga din, wala na ako na video.
Tingnan mo yung saging, oh. Wala nang tubig, hindi na nadiligan.
Oh.
O sang, dalawa cellphone dala.
Parkingan?
Magkano kaya yung ano niya sa tour guide?
Opo, upo. Opo, upo kapag wala akong parking dito. Ayun. Meron na. Parking na lang. Okay, see you guys later and enjoy!
Siguro dito kayo maglalakad. Nakikita ko lang.
Saan? Ayun, baba.
Yun, nandun sa bababa. Kuya, baka gusto mong iabanting sa'yo, kuya. Kung gusto mo, atras ako, kuya. Kuya, kuya, atras. Malayo. Hindi nga pwedeng walang tour guide dito.
Ay, buti na ate, hindi ko sinama si Kaboy.
Ha?
Buti na hindi sumama si Kaboy.
Oo.
Hindi pwede kay Kaboy dito.
Siguradong magrereklamo.
Oh.
Oo.
Ano ito CR?
Mauwi na rin na ako. Pwede ba tayo doon na lang oh? Damuhan.
May bayad ang ihi.
May CR dyan? Oh, may CR.
Wala.
Na paano ka umiikot?
Baka sa butas.
Let's go na guys, let's go na. Magtanda ka, dala-dala na lang.
Pero dito, meron pa daw tayong lalakarin papunta dun yata sa may caves ng 10 minutes.
Kakasya tayo lahat. So, wala nang entrance, pero magbabayad ng 2,590.
Kasi tayo, siguro malaki.
Lahat na yun. Tapos, kung bansa-bansa, 75 pesos. Iba ba?
May bayad pa.
Oh my God. <laughs> Oh my God. Gumugulong.
Ay, Lord, Lord.
Ay, Lord.
Hawak kayo ha, hawak ha, hawak.
Wait lang, magandang i-ano to.
Ay, Lord, sorry po. Ay, Diyos ko, Panginoon. Ay! Woo! Lord. Sa ngalan ng ingay mo.
Taas niya, no? Hawak kayo, hawak ha.
Oh, Lord. Panginoon, tulungan mo po.
Gosh, ano ba itong pinasok natin na pagpa-vlogging?
Ay, Diyos ko po.
Ay, Jesus Christ, Lord.
Ay, kuya.
Hindi, huwag ka na maingay.
Dahan-dahan. Hindi, alam niya yan.
Alam niya yan.
Sana lang po, free, free, free tayo.
Ay, Diyos ko.
Mamaya, hindi na nakakatakot yan, paakyat. Pababa kasi ito eh. Yan, pataas na naman, pababa na naman yan, oh.
Pagbalik dito, paakyat mamaya.
Gusto ko sana tumayo.
Ay, hindi ka pwede, hindi ka makakatayo. Kasi maano yung daan.
Pawag ka. Ay, pinat.
Tatayo, Ching. Baka malaglag ka.
Hindi ka makakatayo. Maano yung ano.
Hindi, sige. Nandito ako. Taas niya, no?
Oh, Lord.
Hindi ko alam kung ano mga na-video ko. Mga mukha niyo ata.
Kung yung mga mukha namin.
Hindi na makatayo.
Hindi ka makakatayo kasi ano.
Ala, yung kanin.
Ha?
Yung kanin.
Yeah.
Nakikita ko na yung kanin. Yung kanin.
Ano? Naano yung takip? Ay, Diyos ko. Oh, Lord.
Diba?
So, hi guys. Hello everyone. Good afternoon, good evening, good morning. Andito kami ngayon guys sa San Mateo Norzagaray, Bulacan. Ang lugar na ito guys ay tinaguriang Little Palawan. So, na-amaze kami sa aming nakita sa Facebook. So ngayon, nandito na kami guys. Ayun doon yung kuweba. Yun doon, magbabangka kami papunta doon mamaya sa may kuweba. Ayun, nagpaka-life vest na kami guys. Nantay lang namin yung aming ibang mga kasama. Ayan, ito mga kasama ko. Kasama namin yung anak ko at saka girlfriend niya. Tapos ayan, ang daming tao guys dito na nagsiswimming. Ayan, no. Ayan yung kanilang mga cottage. Ayan. Lahat ng tao dito guys na pumupunta nagpaka life vest.
Ay, masasakyan.
Ayun, ayun sila madam. Ayun mga kasama namin. So ayun, may isa pang ano guys. Ano kasing tawag dyan yung bangka na yan?
Turbo.
Motorboat guys. Ayan, no. Parating na. Papunta yan sila sa kuweba. Ganyan din sasakyan namin mamaya guys. Ayan, oh.
Tabi kami ni Kuya sa harap.
Ayan, oh.
At walang magagawa si Kuya.
Wow! Yan. Oh, galing, oh.
Kaya lang, wala na dun, no? Sabi dun tayo maghihintay, eh.
Ha?
Kaya, doon daw tayo maghihintay, eh.
Yun daw tayo maghihintay. Ang tagal kasi ni Mama, oh.